Uh, huwag niyong bayaran, ma'am. Bigay ko na yun.
Eh?
Oo. First customer eh. <laughs> Ay, ma'am. Thanks na, ma'am.
Thank you, kuya, so much.
Oh.
Yo! What's up, out mga kambyo? So, isang ganap na joyride rider na tayo. At ito na nga, nakakuha tayo ng first customer natin. Isang estudyante at lilibre natin to mga kambyo bilang first customer as joyride rider.
Oh.
So, let's go, punta na natin. Hindi po biro ang pagiging M C Taxi mga kambyo. Dahil bukod na bilad ka na sa init, langhap mo pa yung mga usok at alikabok. Pero hindi alintana yan. Basta may maiuwi lang pera para sa pamilya at maitawid ang pangangailangan sa pang-araw-araw. At syempre, kaakibat na rin dyan yung aksidente sa pang-araw-araw na biyahe mga kambyo. Kaya bago lumarga, humingi muna ng gabay sa itaas na maging ligtas at maayos ang biyahe sa araw-araw. At ito na nga mga kambyo, narating na natin yung pick-up location ng ating first customer na ating ililibre. At dito nga mga kambyo ay medyo natagalan kami dahil sineset up ko pa.
Wala.
Pero hindi dapat ganoon mga kambyo.
Bye.
Kailangan pagdating sa pick-up location ay nakaready na lahat para iwas aberya.
Ay, ma'am. Ma'am, okay lang ba kahit naka-video?
Sige lang po.
Kasi ma'am, unang customer ko kayo bilang joyride rider ngayon. Unang customer ko kayo.
Okay lang.
<laughs> First customer bilang kaya patanggal. Tanggalin natin. Okay lang ba magtanggalin?
Ay!
Wait lang ma'am.
Video na ba yan, kuya?
Ha? Oo po, ma'am. <laughs> Paano ba to?
Wala, sayang.
Hindi ko rin alam. <laughs> Ah, ganyan lang.
Unang customer, ah, sino unang customer sa pag-joyride, kuya?
Yes, ma'am.
Yun. Yun pa. Vlogger ka ba?
Ano lang, ma'am?
Yeah. Ayun, kuya.
Okay ka na, ma'am?
Okay, mapapasok sa school. Ah,
Pagkalipas ng isang buwan ay naka-take off naman kahit papaano mga kambyo.
ayos na.
Siyempre mga kakambyo, habang tumatakbo na kayo eh, kailangan mong kausapin yung customer mo. Baka mamaya eh makatulog na at mabiglang na lang mahulog. Nako, kargo konsensya mo pa yan mga kambyo. Kaya kailangan alive kayong dalawa para iwas aberya mga kambyo. At narating na nga natin ang ating drop-off location ng ating first customer dito sa may Lyceum San Pedro mga kambyo. So, pasok tayo dito, hanap tayong pwesto para naman eh, may baba natin ng maayos at ligtas ang ating pasahero mga kambyo.
Huwag niyo bayaran, ma'am. Bigay ko na yun.
Eh?
Oo, uh, customer eh. <laughs> Ay, ma'am, sabi sa ma'am.
Thank you, kuya, so much. Salamat. Ay!
Di ano.
Anong saan ka nagpo-post ng ano, kuya?
Ah, sa Facebook lang po, CHANGEGEAR T. Change Gear.
Ano po?
Change Gear.
At yun na nga, nakakuha pa tayo ng bagong follower mga kambyo. Salamat sa iyo madam at mag-ingat ka palagi at mag-aral ng mabuti. God bless you.
Ano ma'am? Ay po, ma'am.
Hello, kuya. Salamat po so much.
I-upload ko to, ma'am, ha. I-upload ko to.
Ah, ah, sige lang po. Thank you po.
Thank you po, ma'am.